Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang katanungan ay mula kay Manuel Mira. Pag Thailand Leklai boss, okay lang ba nakasama yung Malaysian Leklai? Sa palagay ko okay lang naman kasi hindi naman negative entity or low vibration entity yung dinadasalan ng Thailand Leklai kasi monk naman yung nagbinyag doon. Pero kung antingerong Pilipino ang nagbinyag doon, maaring mga elemento na paloob. So kung legit Thailand yan, okay lang yan, walang problema. At dumako naman tayo sa ating pangalawang tanong mula kay Gandara Zinmark. Hello po, ano pong ginamit mo pagdebosyon sa Saint Benedict para mapagana yung ginagamit mong orasyon pang debosyon ng 49 days? Depende yan, kung occult ang gusto mong paganahin na orasyon, dapat occult din na poder. Pero kung mga biblical ang gagamitin mong usal o mga sitas sa Biblia, so yung poder ng San Benito na galing sa simbahan. At saka safe yun kasi isang Diyos lang tinatawagan, hindi ka tumatawag ng mga elementals. So pag-isipan mo muna kung anong klaseng orasyon. Ang problema lang kasi sa Pilipino, gusto nila lahat ng kapangyarihan ay aakuhin nila. Masyadong sakim sa kapangyarihan ng Pinoy. Kaya nagka-remix-remix na ang kanilang mga debosyon. Pinaghalo-halo na ang iba't ibang mga deity. So yan yung problema pagdating sa kasakiman ng Pilipino. Ang ating pangatlong tanong ay mula kay user number lang ito, walang pangalan. Kung palinaan lang o pausukan lang ang medalyon bro, aalis ba yung bad spirit?
Kung ang bad spirit na yon ay dumikit lang, mapapaalis yon sa insenso. Pero kung ang bad spirit na yon ay inilagay talaga, ginawa ng ritual, binyag, pinasapi talaga, hindi yon maaalis ng orasyon or simpleng pagpapausok lang. So, kailangan talaga ng exorcism prayer, object exorcism prayer. Kasi inilagay mo yun doon eh. Pinasapi siya doon. So, ibig sabihin, may authority siya, teritoryo na niya ang medalyon na yon. So, kailangan natin ng exorcism prayer or deliverance prayer para mapaalis yung bad spirit na nakasapi sa medalyon. So, kulang ang pausok lang. Pero kung ang mga bad spirit na yon ay dumikit lang doon na walang pahintulot, wala silang authority, hindi sila pinasapi, so walang problema. Pausukan mo lang ng pausukan, torturin mo lang, so aalis yon. So I hope nakuha nyo ang punto sa video ito. Ang ating pang-apat na tanong ay mula kay Irene De Leon. Good evening, sir. Tanong ko po sana kung ano ba ang pwedeng pangontra na dasal sa mga marites na kapitbahay po. Yung makakapagpagbago lang sa kanila. Sorry po, kayo po ang tinanong ko kasi alam ko mas maayos po kayo. Maraming salamat po. So, ito yung papayo ko. Kung usal para magbago sila, walang ganon. Kasi walang ibang makakapagpabago sa sarili kundi sila din sa mga sarili nila. So, sa pagpapatahimik sa kanila, meron tayong usal dyan na galing sa Biblia, galing sa Salmo. So, ilalagay ko na lang dito yung link. So, pwede mong gamitin yon. Kung alam mo ang mga pangalan nila at mga mukha nila, so pwede mong ipatungkol sa kanila ang dasal na yon. So, galing yon sa Salmo para tumahimik yung mga may matatabil na dila. So, ilalagay ko na lang dito sa comment section o di kaya sa description yung link ng video na yon. Matagal na yon, matagal ko nang na-post yun. So, hanapin ko lang yung link, lagay ko sa comment section. Magagamit nyo yon. At saka safe yun gamitin kasi biblical yun. Hindi kayo tumatawag ng ibang mga entity. So, walang negative entity involved. So, gagawin mo doon, hingi ka ng justice. So, napaka-safe gamitin yung usal na yon. At saka, hindi lahat ng bagay nadadala sa usal. So, huwag kayong usal ng usal din. So, kailangan din iba, kailangan mong gumawa ng physical or action na physical para sa isang bagay. Kasi ang problema sa ibang Pinoy, Kung ano-ano na lang, hinihingaan ng usal. Kahit siguro sa pag-utot, hihingi pa ng usal para doon. Mali yon na mindset. So hindi lahat ng bagay na dadaan sa usal. So dapat din gumawa kayo ng physical na movement o physical na action. Huwag maging tamad at umasa lang sa usal. At ito ang huling tanong mula kay, hindi ko na maalala ang pangalan ng taong to. Nag-message kasi ito sa FB. So, pwede po ba ibaon sa balat ang pulverite? So, hindi po yun pulverite. Fulgurite po yun. Pangil ng kidlat. So, sa tingin ko, hindi yun pwedeng ibaon sa balat kasi pwede kang magka-tetanus. Huwag kayong gumaya sa mga ugok dyan sa social media na kung ano-ano na lang ang binabaon sa balat nila para kunwari may kapangyarihan. So, isang bagay lang ang pwedeng ibaon sa balat, yung mga diamante. Yun po ang totoong mabisa. Huwag kayong maniwala sa mga pinopost dyan sa social media. Ginagawa na nilang risky yung buhay nila. So, pwede silang magka-tetanus doon at pwede pang magka-infection yon at maging cause ng mas malalang karamdaman. So, huwag masyadong magpapaniwala sa mga nakikita niyo sa social media. At huwag ding gumawa ng mga kathang isip na kung may nakita kayong mga bagay-bagay, ibabaon nyo kaagad sa mga balat nyo. Kalokohan yan na mindset. Baguhin yung mga mindset nyo. Kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon na kailangan mo gumamit ng pang-spiritual na kasangkapan. Tulad nito, itong taong to ay atleta na siya, atleta. So, magsikap ka. Kasi hindi naman lahat ng atleta gumagamit ng anting-anting o agimat. So, pandaraya yan. So, ano ang makukuha mong dangal kung ganyan yung sistema ng pagiging atleta mo? So, ito ay payo lang ha. Nasa sayo na yon. Ikaw pa rin ang masusunod kasi buhay mo naman yan. So, I hope nakuha nyo ang punto sa videong ito.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.